O ito, gagamitin natin. <laughs>
May gulay pa.
So magmukbang kami mamayang gabi guys. Ito, mangga, hotdog, tapos apat lang kami. At yung alamang, tapos ito, ayan, talong, okra, ito, pipino, ayan o oh, yung ang laki ng, <laughs> ang laki ng pork, pork chop.
Kwanto. Mm. Ito.
So ayan guys, ang liempo, oh, sobrang laki.
Bango.
Tsaka iyan pang bangos.
Ah.
Abangan nyo kami mamaya guys kung gaano kami lumamon. Ito yung alamang.
Bago ang lahat, lulutuin muna ang bagoong.
Okra ba?
Hindi ko alam kung paano naluto yan ng asawa ko. Ayan, tingnan nyo guys, mabango!
Natin ibabad sa
So ito, inihaw na naman namin yung liempo tsaka yung bangos.
may ano.
Binalot namin sa foil yung bangos. Ayan, yan po yung pag-ihaw namin guys.
Video ulit yan.
Tingnan mo naman yung usok guys.
One.
Sobrang usok pero hindi naman pumapasok yan sa loob ng bahay namin.
Hindi na may tsura yan.
Ano yun?
Pagkatapos, itong hotdog na naman guys, inihaw namin dahil yung anak ko walang sawa sa hotdog. Shout out sa hotdog. <laughs> Mangga naman ay binalatan ko na ito lahat para ready to eat na. Okay, kumulo ng ating okra. Muna ito, nilagyan ko lang ng konting asin. At saka ayan na siya. Oh, oh. Ganyan lang siya guys para kakainin natin mamaya. Tapos itong okra naman, o oh, itong pipino naman ay binabalatan ko na at hinihiwa-hiwa ko na rin yan para ready na kakain mamaya.
Oh, mabilis. Eh, di dyan na natin.
Oh, ito, gagamitin natin. <laughs>
Oh, excited na ako!
Yan.
Yan, oh.
Pala ito.
Eh, sarap.
Kanin natin. Kanin.
Ay, mag-wash na mga ng mga kamay.
Yan na natin ito, balik para may harang. Yung ito tayo. Yan, yan. Ay, sa gitna natin ito, pwede mo yan dalawa na
Ayan. Ayan.
Para may harang dito.
Dito sa gitna.
Wala ba eh.
Para naman sa hindi YouTube na YouTube, hindi.
Kaya nga, ang dami nga nag-budol ko.
Budol pa. Tapos yung ulam dito, pahaba din. Kulang pa yan.
Kulang pa!
Ay. Bagay mo na.
Only rice to.
Hindi.
Kailangan yung kanin ubusin natin at baka yung dahon.
Dapat suka lang.
Hindi.
Magpapanis yung dahon. Ay, kanin.
Yung mga sawsawan, hindi ko na sa gilid.
Sarap.
Yeah.
Ito, tanggalin to sa ano?
Gulay.
Huwag na isama.
Hindi na, ganyan na.
Okay.
Parang ang sarap niya na.
Ginis ako ito eh. Nilagyan ko ng karne.
Uy, ang sarap niya.
May isda pa, no?
Tama na muna yan, sister. Baka hindi natin maubos yan. Ay.
Andiyan si Cosmo? Taga-ubos?
Mm, sarap.
Huwag mo na lang tanggalin sa kuwan. Kasi baka hindi maubos.
Kaya nga, wag na. Oo.
Buti kung marami tayo. Ilagay na lang sa paligid.
Oo, oh, ilan,
Ito yung ano.
ilan lang tayo eh.
Huwag yan lang, sister. Baka hindi natin maubos magpanis.
Uy, itong kamatis, maubos ko.
Parang sarap ng alamang.
Kaya nga. Let's eat na.
Dito kayo dyan.
Ulit, pray na.
Kaya to.
Ang sarap.
So, yan, oh.
Ang sarap talaga ng talong.
Diba?
Ba't walang upuan? Tatayo na?
Siyempre. Ay, kuha ka ng ano mo, nung upuan.
Okay guys, let's eat!
Hindi na may birthday.
Hi, Fred.
May gulay pa.
Dito ko lagay gulay.
Ay, dito.
Hmm.
No?
Ayan. Ayan na sila guys.
Ba't kaya?
Oh, kumakain na sila. Ay! Labo na lang talaga sila.
Yung sa ano.
Dito ako. Ayan, yung ano? May sausawan.
Maganda na.
Sud nyo lang yung kuwan.
Nakatayo para ano?
Mm.
Mababa kasi na bisa. Hindi ko napansin mababa ko ba.
Sarap na nga siya, ginisa pala ulit. Hmm? Hmm, huwag mo na yung ano, ipakadyan natin maubos.
Eh, kay, eh, dito ako banda eh. Mm.
Hmm.
Yan, di ba?
Sarap ng alamang maanghang.
Hmm.
Wala yung mga sili yan. Hindi naman kasi makain si Bibin yan.
May ano ah, may halong ano, may halong taba.
Luwang tabak. Nilagyan ko pinagisa ko. Pero luto na yan. Yun, nabibili na ko yun. Luto na.
Gulay. Wala itong gulay.
Kaya sumunta yung mantika. Gisa ko.
Hmm? Ang sarap ng gulay.
Eh, tiplong na gulay niya.
Mm.
Nga. Sarap mag-upo.
Dalawa lang babae. Yung dalawang babae nakatayo. <laughs>
Mm.
Eh, hindi man kami, hindi man kami father.
Ah, ito sa'yo.
Nga, nga mo na.
Hindi mga father.
Nga mo na, kuya.
May nakita kong upahan.
Limado.
Ayoko.
Kaya mo siya, sakto lang yung siga.
Pero abutin natin yung kanin.
<laughs> Ubusin natin na, oy, kahit ang alas dose pa tayo dito.
Wala namang pasok bukas ah.
Nilagay lahat ba naman ng ending?
O di kahit anong oras na matulog.
Kaya ako meron.
Ikaw yun.
Pangalit
Kami talaga, mga bakasyon.
Ako wala.
Mga bakasyon.
This is a talong, guys. Eggplant.
May gulay pa pa.
Ito masarap. Oh, ha?
Hala, sige.
At dugdug. Mabuhat naman, di ba?
May isda pa talaga. Hindi niyo pinansin.
Ay, oo nga pa.
Mm.
Kakapresa.
Nga.
Hmm?
Wala yan. Movies lang yun. Na ano?
Ano to to? Okay dito?
Waman yan.
Kung music yan.
Tingnan mo pa.
Ayun, no, nilipat.
Tingnan mo pa, eh, makapreta ko niya. Mas ginawa na akong video-video dyan, oh. Sa po ni iyang si, <laughs> si imong siko ba?
Kawawa si Mado. Kampi na mga.
<laughs> Oh.
Matiis ka, katabi mo ako.
Try natin yung sarap. Sabi kasi, masarap talaga sa alamang.
Sarap na. Sarap pala ang mukbang dong.
Yan, nakikinig lang si Cosmo.
Kawawa.
Mukhang masarap ang labanan mo yun.
Kawawa talaga.
Pag isali natin si Cosmo, ubos to.
Kasi kung wala dito, wala na.
Talo tayo, no?
Sigurado.
Pag, pag gusto pa naman niya wala, ang bilis na kumain. Pagpalikot mo siguro, inaubos na, ubusin niya pa lang.
Side na side dyan. Mga ganyan pa siya.
Parang ang ano eh, akala mo di pa siya kinakain, kaya hindi siya kainan niya eh.
Feeling niya pa pag-aagawan siya. Lalabas yung ngipin niya. Ang ngipin ko.
Ang aga naman ng Father's Day natin.
Agban. <laughs>
<laughs>
Kaya upload nyo sa Father's Day. Ba?
Ano lang ang blue. Pwede na yan. Advance. Advance eh. May pupuntahan eh.
Mga busy. Tapos si Dodong, pasok na.
Hindi marunong magkamay ko ito mga kamay.
Isda, oh.
Hindi nga, hindi nga ano.
Hindi ka balo. Hindi nga marunong. Ganyan. <laughs>
Maganda nga yung pang basketball eh. Oo, arang, oo, araw ka.
Harap.
Lahat yun, dalawa kamay pa yung kamay.
Oo, dati.
Ganyan ang tinawanan ni ano yung classmate niya dati. Yung nag-swimming tayo. Tapos nagkamayan, tapos ganyan siya. Sabi ni Ate Dali, anak mo, hindi marunong magkamay.
Ano?
Kabusog. Hindi.
Kala ko hindi ba ang sili dyan?
May hangang ito eh. Sabi.
Nilagay ko lahat.
Diba?
Ay, sarap sana, kaso baka mangati ako.
Na.
Luto naman yan.
Malamang.
Yan, kasi ano yan, dubo-dubo na.
Niluto na nila. Niluto.
Nga.
Kung ano, yung kasing ipon talaga. Yung pagkaluto ni Tanoy,
Kain ka nga ng hipon. Anong diferensya ng hipon sa alam?
Maliliit lang yan.
Ewan ko, iba nangati ako nung ano.
Uy.
Dati no. Gusto ko.
Okay lang pag mangati, kamutin mo na lang.
Yeah.
Father's Day naman.
doon ka matulog sa amin daw. Ha?
Mga ito.
Di ba dati doon ka natutulog sa amin? Ngayon doon ka muna matulog.
Mga taga matulog.
Hmm.
Malupag ka na matulog.
Hindi na yan siya nagpapakamot.
Nga papikpik yan.
Yung ganun-gano'n, no?
Pikpik.
Hindi na.
Hindi na.
Tanda na eh.
Pag,
Ano halo nito na?
Ano nga?
Parang yun, ha?
minsan nga, pag magpapikpik, pikpikin ko kasi na-miss ko, ayaw ma.
Ay,
Pinto.
Ayaw na.
may
Ano isda oh?
Tingnan mo, kulang ang kanin natin.
Ah, wala na.
Wala na kanin?
<laughs> Daan sa pinto.
Wala na.
Ah. Kanina sabi ko baka hindi maubos.
Ito pa pala ang ulam natin, oh.
Ilan ba, ha?
Ako, hindi pa tapos.
Ay, may bahaw ba?
Saan?
Saan mo nilagay?
Ay, lagi pala tayo magaganito.
Ano, kada Sunday.
Mm. Kuha.
Kada, eh.
Walang bahaw pa, oy. Ako kaya nagsaing. Walang bahaw.
Ayun na kanin, no?
Dami pa niyan, eh.
Hindi, naubos natin yun.
Ba?
Kasi ito yung ano natin, pinirito mo pa.
Kaya kasi nagprito kami nito.
Hmm.
Ay, may papaya tayo doon. May hinog na doon yung maliliit.
Ay, yun naman mga dahon kainin natin pag wala na tayong kanin.
Hindi mo siguro masira yung buhok mo.
Hindi, basta wag lang maano ng tubig.
Walang susuko sa pamilyang to.
Sarap pala pag ganito, no? Uy, pwede pala tayong, tayong lima sa Mang Inasal.
Pag mag-ingat na tayo minsan.
Tapos,
Si Dodong, lumalaban na rin sa Mang Inasal eh. Nakailang rice din siya doon.
Kanin. Ay, ano ay ba?
Mamaya na, unti lang yung kainin natin.
Pag-ubos na. Busog na ako.
Ubusin natin to daw.
Busog na kami, guys. Bye, guys. Simot na simot.
Parang si Romeo hindi naman siya
Kala niyo.